Ako po si Tatay Pedro Canales Estrada, taga Biliran Province. Nagpasalamat po ako kay Ma'am I C Rivera twenty-three na ako ang napili niya bigyan ng kalahating sakong bigas galing sa mabait na anonymous sponsor. Thank you. God bless. Ito po ang aming Christmas tree. Saka po ito aming C R na binalot ng plastic. Yan po ang aming C R. Gawa sa mga plastic na ano. Eh, yan po, ma'am. Yan po ang flooring. Ito po ang pintuan namin. Yan po. Dito po ang aming saingan. Ito po yung pinakasaingan namin. Ito po. Yan po yung kalan namin na di kahoy. Saka po, meron kami di blower. Ito po ang aming blower. Ito, panggatong kahoy ang aming saingan. Ito po yung tabing sapa. May tanim po kami rito ng mga tanglad sa kaluya. Kalamansi po. Dito po ang aming labahan. Malapit niya. Ito po. Ayan. Dito ang aming labahan. Dito kami paghugas. Ito po. At saka po yung aming mga manok na alaga. Maraming salamat po, ma'am. Dito po sa ito po ang aming kwarto. Ito. Dito aming tulugan. Dito po, ayan po. Ayan po ang dingding namin, ma'am. Ito po ang mga dingding ng mga at saka yung aming ceiling fan na maliit. Yan po, ang aming dingding. Aming kisame, karton, saka ano yung tela. Yan. Yan po, ma'am. Mga ano lang, tagpi-tagpi na karton. Yan po aming sabitan sa damit. At saka ito aming sala-sala. Pati po dito, karton po yan. Tagpi-tagpi na karton. Yan po.
Ito po ang bahay namin. Yan. Saka ano po, yan, yan, yan. Yung dingding namin, yung mga litrato ng mga apo ko. Yan. Yan. Yan po. At saka dito yung kwarto ng anak ko. Ito po ang aming bintana na maliit. Ang kalsada. Yung highway. Ito po ang main door. Palabas po. Dalawa ang pinto. Para Mega Mall po. Yan po. Ito ang aming pintuan palabas. Yan po. Ito po yung aming dingding. Sa harapan ng bahay. Yan po. Maraming salamat po, ma'am. Thank you. God bless po. Merry Christmas.
Guys, ako po si Stevie Tereselen Roma. Ito po ang mga nabili ko sa one thousand Gcash. Ito po nabili ko na groceries, five kilos na bigas, one three na itlog, tapos ito mga sardinas, Lucky Me, Canton. Maraming maraming salamat po sa anonymous sponsor at lalo na po kay Sis Isi Rivera na ako napili mo sis sa, sa mabigyan ng groceries worth of one thousand. Thank you so much dahil sa iyo ay naka, na nabili ko to at nakatulong sa sitwasyon namin. Maraming maraming salamat sa iyo, sis. Ito ang mga anak ko. Wala pa dito ang tatlo na sa Maynila. Ako ay City Rosalyn Roma from Nueva Ecija, Gapan City. Nagpapasalamat sa butihing anonymous sponsor at sa kay Sis Isi na siyang daan para makuha ko to. Maraming maraming salamat po. Yan ang kabuuhan ng bahay ko. Yan. Yan. Tapos, yan. Tapos itong kusina ko. Ah, nilagay ko na dito yung groceries. Nagkalaman ng kusina ko. Yan. Thank you sa anonymous sponsor, sa kunting blessing. Maraming maraming salamat. Yan lang sis. Tapos itong sa labas namin. Mm. Mm.
Yun lang, yun ang labas namin. Yan, pagpasok, wala na, yan lang. Hmm. Yan, semento na yan. Parang higaan lang namin siya. Tapos, yun. Thank you. Thank you so much, sis.
Hello po sa lahat. Ako po si Romalyn Fuentes from Iloilo. Ako po ay nagpapasalamat sa ating anonymous sponsor at kay Sis Aisha Rivera dahil isa po ako sa napili na mabigyan ng uh, pang Noche Buena ngayong darating na Pasko. Um, ang asawa ko po ay nagtatrabaho, bali hindi po siya stable job, uh, part-time job lang po at ang araw niya po is three hundred. Meron pa kaming tatlong anak, isang grade ten, isang grade six at yung bunso po namin is grade two. Hindi po namin sa ngayon mapaayos ang aming bahay dahil sa inuuna po namin yung pagpapagamot po. Meron po kasi akong mayuma, kaya ito po yung pinapagamot ko sa ngayon. Hindi po ako pwede maoperahan din dahil meron po din po akong heart condition. Kada turok po sa akin po, kada buwan is naghalaga po ng five thousand three hundred forty-four at sa awa ng Diyos at sa tulong din ng pamilya namin at sa paghingi din po ng tulong sa iba, nabubuo din po yung aming panggastos sa pagpapa-inject ko po. Sa ngayon, panglima na po yung i-inject po sa akin darating na December fifteen. Um, ito po nga po pala yung aming bahay. Dito po ako natutulog, folding bed po. At dito naman po sa baba yung ating mag-ama. Ito po yung aming bahay. Butas-butas. <coughs> Ayan po. Ayan po. Nilagyan na lang po ng ano, lansya para yan, pang ano po na hindi matulo. At it, dito naman po yung aming kusina. Ito po yung kusina po namin. Halos butas-butas po yung bubong, yung dingding. At saka dito pa kami nagluluto. Kahoy po yung gamit namin. Ito po yung kahoy namin. Sako. Ito po yung kahoy namin sa sako. Ayan po, dyan po kami nagluto. Ayan po yung mga dingding namin, butas-butas. Ayan.
Dito naman kami naghuhugas ng plato. Ito naman yung lagayan namin ng plato. Ayan po yung bahay po namin. Ayan po yung bahay namin. Ayan po. At dito po yung labas ng bahay po namin. Ayan po yung bahay po namin. At ito ang mga pinamili kong pang Noche Buena namin. Sa ulit po, maraming maraming salamat po sa ating anonymous sponsor at kay Sis Aisa Rivera. Um, meron na, meron na po kaming pang Noche Buena sa darating na Pasko. And God bless you po. Sana po uh, marami pa po kayo matulungan at mabigyan ng tulong. At patuloy nyo lang po ang inyong kabutihang. Pagpalain pa po kayo ng mahal na Panginoon. In Jesus' name, amen. God bless you po.
Ayan, dahil napakabait ang ating nasa itaas. Kayo yung napili ko talaga. Mapapalad talaga kayo. Kaya congrats sa inyong lahat. Congrats sa iyo, Tatay Pedro. Congrats, Sis S S T V Tere Ruma. Congrats, Sis Ronaldin Fuentes. Dahil kayo yung napili ko sa uh, binigay ng ating anonymous sponsor. At syempre, dahil uh, mabait ang nasa itaas talaga, is hindi ko siya ng ating Panginoon para kayo ay mabigyan ng ganitong uh, blessing. So maraming maraming salamat. Ito ay babanggitin ko na ang ating anonymous sponsor ay walang iba kundi ang aking batchmate na si Miss Grace Andam Garcia. Thank you, thank you so much, sis. Uh, mapalad ka, blessings ka, napakabait mo kasi tumutulong ka talaga sa mga uh, dapat na tulungan. Ipagpatuloy mo yan, sis, at maraming blessings pa ang darating sa iyo at ang Diyos ang susukli lahat ng kabaitan mo at pagtulong mo sa uh, mga taong uh, naghihirap talaga sa buhay. Kaya thank you, thank you so much, sis. Bye, guys. Good luck din sa lahat dito sa ating event na uh, Pamaskong Handog ngayong Disyembre six, twenty twenty-four. But of course, huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell all. Of course, i-subscribe ang I C Rivera twenty-three at your service. Bye, guys. I love you.